Pag galing kang Tagaytay, hindi mawawala yung buko pie.
Isa po inyo, ate.
Collette's Buko Pie.
Pare-pare
270 yung isang box. Maraming pasalubong dito, oh.
Ito pa po.
Pwedeng mabili.
Ito po inyo. Ito po.
Yan, dito tayo ngayon sa Collette's. Collette's Buko Pie, Pasalubong. Dami mapagpipilian, no? Ano? Ito lang sa akin, buko pie. Asan na? <laughs> Kalahati na lang natira. Collette's.